Alin kaya sa tatlong ito ang asteroid, meteoroid, o comet? Let's find out in this video. Sa video na ito ay ating titingnan side by side kung ano ba talaga ang pagkakaiba at pagkakapareho ng asteroid, meteoroid, at comet. Pag-uusapan natin sila isa-isa ng mas malalim pa sa magkaibang videos. Specifically, titingnan natin ang kanilang komposisyon, pinagmulan, lokasyon, laki, at hugis. Unahin nating tingnan ang kanilang komposisyon. Ang asteroid ay tinatawag na small planet. Ito ay mabato na bagay na umiikot din sa paligid ng araw gaya ng ibang mga planeta. Specifically, ang mga asteroids ay may iba-ibang klase gaya ng C-type o chondrite na binubuo ng clay at silicate rocks, S-type o stony na binubuo naman ng silicate materials at nickel iron, at M-type o metallic na binubuo naman ng nickel at iron. Ngayon, tingnan naman natin kung saan gawa ang meteoroid. Ito ay tipak na bato o bakal na umiikot din sa paligid ng araw. Ito din ay may tatlong klase kagaya ng sa asteroid, ang irons, stonies, at stony irons. Kung inyong mapapansin ay kapareho lang sila ng asteroid, tama? Mamaya ay malalaman natin kung bakit. Tingnan naman natin kung saan gawa ang comet. Ang comet naman ay tinatawag na cosmic snowball. Ito din ay umiikot sa paligid ng araw gaya ng ibang mga planeta. Ito ay binubuo ng dust, rocks, ices, at frozen substances gaya ng carbon dioxide, carbon monoxide, at methane. Ibig sabihin lang, malamig ang comet. Mamaya ay malalaman natin kung bakit. Pero teka, bakit parang magkapareho ang asteroid at comet? Yes and no. Yes, kung ating titingnan ang comet ay parang asteroid din. Pero magkaiba ang komposisyon nila. Remember na ang asteroid ay binubuo ng rocks, silicate rocks, at metals, samantalang ang comet ay binubuo ng dust, rocks, ices, at frozen substances. Kaya magkaiba talaga sila. Klaro ba? Very good!
Ngayon naman ay tingnan natin ang pinagmulan ng tatlo. Saan nga ba sila nanggaling? Una, ang asteroid at comet ay mga tira-tirang parte o leftovers mula sa pagkabuo ng solar system. Ang meteoroid naman ay nabubuo dahil sa pagbabanggaan ng mga asteroids. Kaya ang ibang meteoroids ay kapareho lang ang komposisyon sa asteroids dahil doon sila nanggaling. May mga meteoroids naman na nabubuo mula sa mga nalalaglag na gas at dust mula sa dusty tail o buntot ng comet. Ang ibang meteoroids naman ay nabubuo dahil sa pagbangga ng asteroids o meteoroids sa buwan o Mars. Saan naman kaya ang lokasyon ng mga ito sa outer space? Halos lahat ng asteroids ay makikita sa main asteroid belt na nasa gitna ng Mars at Jupiter. May mga asteroids din na nakikihati sa orbit ng Jupiter. Yes, sila ay tinatawag na Jupiter Trojans. Meron ding mga asteroids sa mga Lagrange points sa solar system. For example, ito ang mga Lagrange points ng Earth-Sun system. Ang mga Lagrange points ay mga posisyon sa space kung saan kapag nagpadala ka ng isang bagay doon, ay mananatili lang ito sa isang posisyon. Ang mga meteoroids naman ay nakakalat sa buong solar system. In fact, may mga meteoroids din kahit sa hangganan ng solar system, particularly sa Kuiper Belt at sa Oort Cloud. Kaya merong mga meteoroids na malamig dahil dito sila galing. Dito din sa Kuiper Belt at sa Oort Cloud makikita ang mga comets. Of course, kaya sila ay malamig dahil ang mga lugar na ito ay malayo na sa araw. Next, tingnan naman natin ang hugis at laki nila. Ang mga asteroids, meteoroids at comets ay iba-iba ang hugis at laki. Specifically, irregular ang shapes nila. For example, ang 253 Mathilde ay asteroid na may laking 52 kilometers. Ang Hoba naman ay meteorite na may laking 2.7 meters. At ang Hartley 2 naman ay comet na may laking 15 kilometers. So, teacher, ano naman yung tinatawag nating meteor at meteorite? Ganito yon. Meteoroid ang tawag dito kapag nasa outer space pa ito. Kapag naman nakapasok na ito sa atmosphere, meteor na ang tawag dito. At kapag nakasurvive ito at nakaabot sa ground, then meteorite na ang tawag dito. Cool, di ba? Ngayon, talaga bang umaapoy ang meteoroid kahit nasa outer space?
Hindi. Saka lang sila nag-aapoy kapag nakapasok na sila sa ating atmosphere, particularly sa mesosphere. Ganito ang nangyayari. Pagpasok ng meteoroid sa atmosphere, of course, ito ay napakabilis. Dahil dito, ang hangin sa harap nito ay nakokompress ng napakabilis din. Kapag kasi nakokompress ang hangin, umiinit ito. Ngayon, dahil sa pag-init ng hangin sa harap ng meteor, umiinit din ang meteor at nagliliyab. Ito na yung tinatawag nating meteor streak. Teacher, ano naman yung buntot ng comet? Kapag ang isang comet ay papalapit na sa araw, dito lumalabas ang nakikita nating buntot dahil ang comet ay unti-unting nalulusaw. Ang buntot na ito ay tinatawag nating coma at nucleus naman ang tawag natin sa mismong comet. Ngayon, dahil sa solar radiation pressure at solar wind, natatangay palayo sa araw ang mga natutunaw na parte. At ito na nga ang buntot o tail. Specifically, may dalawa itong klase ng tail, ang ion tail at dust tail. Pag-uusapan natin ito ng mas malalim pa sa ibang video. Pero teacher, paano naman ang asteroid? Nagkakaroon din ba sila ng buntot? Meron, pero hindi lahat at hindi pa ganun kadami ang mga nakita. For example, ang asteroid na Phaethon ay nagkakaroon ng buntot kapag malapit ito sa araw. Pero ayon sa NASA, ng kanilang imbestigahan, wala naman daw tubig sa Phaethon. So hindi ito isang comet at talagang isa itong asteroid. Until now, misteryo pa din kung bakit ito nangyayari. In summary, ang asteroid, meteoroid at comet ay madami ang pagkakaiba gaya ng kanilang hugis, laki, komposisyon, lokasyon at orbit. Itong mga to ang ginagamit nating basihan para malaman natin ang kanilang pagkakaiba at pagkakapareho. Muli, this is Literacy Corner. See you in the next one.